Magmuni-muni muna tayo. Maaga pa naman. Magpapalipad sana ako ng drone eh, kaso umaambon eh, umuulan eh. Ganda kasi rito, makikita na yung ano eh, kapaligiran na puro dilaw na to eh, para makita natin kung hanggang saan yung, yung ganda sa taas eh. Ayan, magandang araw mga kapanyero. Welcome back po sa ating channel. Parang ang tagal kong hindi nakapunta rito sa farm. Parang na-miss ko naman tong farm na to ah. Ah, nakita nyo naman yung kapaligiran natin, no? Naninilaw na. Ano? Ang ganda, ang ganda rito. Pero umaambon dito mga kapanyero ngayon. Kaya ah, ang tagal, ilang ano, isang linggo, dalawang ten days yata akong hindi nagpunta rito. Dahil nga nagkaroon tayo kasi ng mga biglaan trabaho sa Edmonton, so hindi ako nakapa, hindi ako nakapasyal dito. So yan. Update update lang, lakad-lakad lang muna tayo, kadarating lang natin ngayon dito. Ito yung isa oh. Makita nyo naman to. Ganda na pagkakatubo nito. Ano to, dalawang taon itong isang puno na to mga kapanyero. Yan oh. Ito, may mga kahoy pa tayong linisin dito. Dito marami rin mga kahoy dito. Ay nako. Ito bumagsak na. Ito i-repair natin to eh. Pagka nagsimento tayo ron, ah, ito, so, isasabay na rin natin to. Itatayo uli natin to, ayusin para simentohan. Ang dami, ang daming linisin dito. Pero nakakatamad pa, nakakatamad pa magagalaw eh. Maya-maya, tsaka tayo gagalaw rito. Tsaka nga pala, ah, kaya rin nga pala ako biglang nagpunta rito. Ah, yun nga, may mga nagbigay na naman sa atin ng silya, mesa, na hindi naman to bago pero napakagaganda pa. Ang kagandahan dito, mga bakal yung paa niya. Kaya kahapon kinuha ko to, hindi na ako nakapag-video kahapon. Maraming maraming salamat nga pala sa iyo, uh, Brad Pax Soriano ng Noral Council. Yan. Ah, siya yung bali siya yung nagtatrabaho sa ano eh, sa sa school board. Tapos yung mga hindi na kailangang mesa, yun nga itatapon daw. Kinontak ako kahapon. Uh, yun nga, sabi sa akin, merong itatapon na tatlo, tsaka silya, baka gusto ko. Eh syempre gusto ko yan kasi libre, di ba? Kaya ayun, kahapon kinuha ko, hindi na ako nakapag-video kahapon dahil nga mabilisan din yung pag ano namin eh, pagkakarga namin dahil uh, may mga ginagawa rin siya. So ayan, maraming maraming salamat Pax. Ito, ito, dala na nga pala natin ito, puntahan na nga pala natin para ma-share ko sa inyo mga kapanyero.
Tapos ibababa natin dito, tapos tignan natin kasi umuulan eh. Ang hirap din dito pagka umuulan. Ito, ito yung mga silya na galing kay Brad Pax. Ito. Ito yung mesa. Ito may mga ano siya, may mga tama siya pero wala, walang ano yan. Ang importante, bakal yung pinaka-brace niya. Pinaka-frame. Yan. And nanlalam, nanlalambot pa ako eh. Parang ang sarap lang dito, ano, sobrang lamig kasi mga kapanyero. Giniginawa ko na hindi ko maanuhan eh. Ang lamig eh. Ito nga pala, i-share ko nga pala sa inyo, uh, itong mga mesa na to na bagong dating. Dahil ito ano eh, pang indoor to eh. Itong pinaka ano niya, mesa. Uh, ilalagay natin dito sa loob. Tatlo yan. Ito, sunod-sunod rito. Tapos itong dalawa na to, ilalabas na natin to para maging picnic table. Kasi ito mga kapanyero, uh, meron na tong upuan, di ba? Talagang picnic table tong dalawa na to eh. Ito, pipinturahan lang natin to. Tapos ilalabas na natin yan. Tapos yung mga bagong dating, yun ang ipapasok natin dito para hindi mabasa. Ito kasi laban sa to, ano to eh. Itong mga picnic table na to, laban sa snow, laban sa init. Okay lang yan. Saka nga pala, ayun, i-share ko rin sa inyo mga kapanyero. Ah, si Brad Pax, siya rin yung nagbigay ng isang picnic table na to. Doon ko rin to galing sa kanila. To. Ah, it, ito nga, ito yung nasa kanila na umuuga-uga lang to, tapos ni-repair natin, nilagyan lang natin ng screw, pero napakaganda pa. Itong isang picnic table na to. Bali, pininturahan lang natin to, uh, dinagdagan lang natin ng brace sa ilalim para hindi na siya umuga. Tapos ayan na, nagagamit na. Di ba? Dito mga kapanyero, kasi di ba nasabi ko naman to na ah, hindi ako bumibili ng mga bagong gamit, di ba? Na lahat ng mga mga ginaga uh, lahat ng mga <laughs> dinadala ko rito, uh, puro recycle, puro second hand lang. Kasi nung mga time na na nag-iisa pa lang ako rito, wala pa tayong kapitbahay. Uh, may mga nagsasabi kasi sa akin na baka mawala, uh, may mga pumapasok rin dito na mga ganun. Kaya hindi ako nag ano, hindi ako nagdadala ng mga, hindi ako bumibili ng mga bago na gamit.
Pero yun, yun dito naman kasi mga kapanyero, ano eh, kahit naman sinabi mong luma, pero halos bago pa. Kasi nga yung palit ng gamit dito, parang regular. Ganun yung ano eh, ganun yung nakikita ko rito. Yun nga, konting repair, ah, halimbawa konting sira lang, palit. Ganun ang ginagawa nila dito. So tayo naman dito, ah, tama-tama, di ba? Nung sa, nasabi ko rin naman na mula nung nagkaroon tayo ng truck, napakabilis ng development dito. Kasi nga, karga, deliver, karga, deliver. Ganun lang ang ginawa ko noon ng dalawang taon. Talagang nung nakaraan taon, uh, hindi pa ako nagbibideo noon, hindi pa ako nagbablog noon. Wala akong ginawa noon kundi manguha, uh, mangolekta sa mga tropa ng mga gamit na hindi na kailangan, na alam kong papakinabangan dito. Lalong-lalo pa yung mga kahoy na na pwede nating i-recycle dito. Tas meron pa nga akong nakausap na ano eh, na mga Pilipino rin na gumagawa <laughs> sila ng bahay. Alam nyo mga kapanyero, ibinibigay sa akin mga drywall. Ilan daw ba ang gusto kong drywall na kailangan? Kasi marami silang, pagka gumawa kasi sila ng bahay, ang daming sobra daw. Pagkatapos nilang magawa yung isang bahay na yan, tapon lahat. Ganun eh. So, sabi niya sa akin na kung kailangan ko ng drywall, na gusto kong i-ano na to ha, yung ating bahay, kung gusto ko raw na i-close na yan, kontakin lang sila kasi napakaraming sobra na drywall sa kanila. Ganun eh. Kaya nga mabubuo ito, mga nabuo ito mga kapanyero ng mga ano lang eh, mga resa-recycle lang to eh. Mga second hand na gamit. Kasi nga ito, twenty nineteen nung ginagawa ko, talagang bili lang ako ng bili noon ng, ng mga bago. Pagdating sa shingle, pagdating sa mga, ayan, yung bahay natin na yan, yung tambayan natin yan, ah, lahat ng kahoy na yan, talagang bago, talagang pinadeliver ko yan. Tapos inassemble lang namin dito ni Brad Marlon. Ayan, maraming maraming salamat pa rin sa iyo, Brad Marlon, dahil sa sa iyong pag ano, sa iyong pagtulong sa akin dito sa ating farm. Siyempre, ang isa rin sa mga pasasalamatin natin dito, siyempre si Daniel, di ba? Si Daniel Butag, yun talaga unang-una na nung pagbili ko rito, nung pagka-deklara ko na na meron tayong farm dito. Ayan, si Daniel Butag nga pala, na isa sa mga talagang tumulong. Siya yung humila ng trailer, siya yung gumagawa ng mower natin dito, yung ating uh, mower noon, yung lumang mower. Talagang siya rin yung mga nag ano sa akin dito, nag na mga tumulong talaga sa akin dito. Yan, shoutout nga pala sa iyo, Daniel. Ang tagal na natin hindi nakikita.
Yan, kasi busy-busy rin siya eh. Driver nga pala siya ng ano, G F S. Uh, nasa ano siya, nasa transportation siya ngayon, so hindi na. Noon kasi noong mga panahon na yun, picker pa lang din siya, selector pa rin. So magkasama kami. Magka, uh, pareho lang din kami ng schedule. Pero nung nalipat si Daniel sa sa transportation, sa sa pagde-deliver ng mga produkto natin, yun, nagkahiwalay kami ng ano eh, ng schedule na. Yan, shout out pa rin sa inyo, Mister and Missus Daniel Butag. Yan. Kita nyo naman, ayan, mag, ano, mag, ano ba, magdidiskarga muna tayo, magkakape tayo. Talaga, nanlalambot ako eh. <laughs> Hindi, hindi, hindi ako makagalaw rito eh. Lamig, ang lamig dito. Sala sa init, sala sa lamig. Pagka mainit, nagre-reklamo. Pagka naman malamig, nagre-reklamo pa rin. Talagang, teka muna, mag-ano muna tayo, magmuni-muni muna tayo. Maaga pa naman. Magpapalipad sana ako ng drone eh, kaso umaambon eh, umuulan eh. Ganda kasi rito, makikita na yung ano eh, kapaligiran na puro dilaw na to eh, para makita natin kung hanggang saan yung, yung ganda sa taas eh. Baka maya-maya mga kapanyero, makapagpalipad tayo ng drone kung, kung, hihi, kung hihinto yung ambon. Tapos silipin nga pala natin muna yung mga ano, yung mga halaman natin dito. Bago tayo magkape, silip muna tayo ng halaman. Ito, ito yung mga halaman natin ngayon. Ito okay naman. Puro nakatayo pa. Ito may mga ano pa eh. Pero naninilaw na siya para ito. Ito yung maunang tanim pero didiligan natin to. Yan oh. Mga mga ano siya eh, mga buhay naman, may mga ano pa, may mga dahon pa naman. Pero magdidilig tayo. Itong mga lupa na to, yan, ito, i-ano natin, itatambak na lang natin sa isang area na to para kung sakaling kailanganin natin ng lupa, may makukuhanan tayo. Ang iniisip ko kasi mga kapanyero, uh, kung magdadala pa tayo ng bago kasi mag ano, bago mag-snow, kailangan isang pasada pa to ng mower. Para sa isang taon, pagtunaw ng mga snow, maganda pa rin ang ano niya, ang makikita rito. Kasi masyado na mataas eh, 'di ba? Ilang ano na, umaambon pa rin eh. Yung area na to kasi ang dapat nating malinisan ng mower eh. Dahil nga hindi natin to na na i-mower nung nakaraan camping. Dahil nga sa mga tanim na ginagawa natin dito, inabutan kasi eh.
Kaya. Silong muna tayo, lumalakas ang ano, lumalakas ang ulan, umaambon dito. So mag-ano muna tayo, magkape-kape muna tayo rito. Nag-ano eh, nagdala ko yung portable na lutuan, mag-init lang tayo ng tubig para makakain muna. Kanya naman, lumang lutuan lang. Ito lang yung ginagamit ko rito na luto-luto. Ito, ang dumi pa nga eh, oh. Kasi na ano to eh, na natambak sa ano eh, sa labas ng Edmonton. So hindi ko na nalinisan, pero gumagana naman. So init muna tayo ng tubig para makapagkape, para makagalaw-galaw na tayo kung ano man yung uh, gagawin natin dito. To. Ito at least. Ito, itong puno na to. Yan, halos kating ano. Ano rin to eh. Uh, galing lang din to sa buto. Itong isang ito. Ah, ito nga pala mga kapanyero, share ko. Ito, binili ko to ng, magkano bili ko rito? twenty dollars yata ang isa. Ito, tsaka yung tatlo yan eh. At least buti niya naka ano eh, naka-survive kasi nga nung pagkakaano natin oh, nilagyan ko ng cover na black plastic yung ilalim. Medyo maganda ang ano, umano na yung talagang kulay niya, lumabas na yung talagang kulay niya. Ayan oh, tigas oh, ang ganda. Tingnan natin to. Kala ko nga mga kapanyero mamamatay yan eh. Kasi hindi na siya nag ano, nung nakaraan taon, hindi na siya nagdahon. Tsaka ito. Yan, pero nung naglagay nga tayo ng mga black plastic, medyo bumalik, naka-recover. Nahabol ko bago pa siya mamatay. Yan oh. Tapos ang ganda. Ang tigas na nung ano niya. Medyo oh, matigas ang katawan niya. Sana magtuloy-tuloy na ang taas niyan. Puro paikot talaga ang halaman natin dito. Kung ma-share ko sana sa inyo kung ano yung itsura nito uh, three years ago, itong area na to eh. May nakita ko kasing video na kung gaano kaliliit itong to, itong driveway natin na to eh. Na nag-review ako nung isang gabi, halos dalawang isa't kalahating dangkal o dalawang dangkal lang itong mga to nung itinanim ko. Anong, nung nag-video ako noon, yung truck natin nandito na, na-videohan ko yung truck na napakaliliit pa nito. Nung ginagawa pala natin tong ano na to, tong cover na to, tong kulay pula na yan, nung ginagawa natin yan, nung nag-cover nga tayo rito, dito ko rin nakuha yung idea na maglagay ng black plastic sa lahat ng mga halaman dito dahil nga sobrang gulat ko nung biglang laki nitong mga halaman na to mula nung kinuberan ko yung pinaka root ball nila ng mga black plastic. Dito ako nagkaroon talaga ng idea. Nakita nyo naman ang gaganda ng tubo, di ba?
Kung mababalikan nyo mga kapanyero yung unang-una na, na video natin, makikita nyo kung ano ba talaga yung itsura lang nito na talagang bukid na bukid, as in wala, wala, as in walang wala. Ng twenty-nine, ah, bali twenty twenty na yun eh, yung video na yun. Bali na, nakuha ko lang yun sa mga old na cellphone namin na mga pagbibideo, tapos pinagdugtong-dugtong ko lang para ma-share sa inyo kung ano ba yung kabuuan, kung ano yung itsura talaga nito. Kaya mga kapanyero, kung bago ka lang sa ating channel, uh, huwag nyo naman kalimutang mag-subscribe. Pakipindot naman natin ating subscribe button para suporta sa ating channel. At masubaybayan nyo rin kung ano ba yung mga development dito sa ating DelaDingco Farm na tuloy-tuloy lang ang pag-ano natin, pag-develop natin dito. Tara, magkape muna tayo at kumukulo na yung ating uh, kapihan doon uh, para makagawa na tayo rito kung ano man yung gagawin natin dito. Sa, sa madaling araw dito, maaring nagyeyelo na. Kasi sobrang lamig, sobrang lamig na rito ngayon mga kapanyero sa mga oras na to. Tanghali pantapat to. Ayan mga kapanyero, kape muna tayo para ayan, medyo maganda-ganda. Uh, huminto na konti yung ambon, pero ayan, sumisikat naman ngayon yung araw ngayon mga kapanyero. Medyo maganda-ganda ang dating natin dito. Umulan lang kanina pero tingnan pa rin natin kung uh, magtutuloy-tuloy ito. Babalik nga rin pala tayo ng Edmonton uh, dahil nga kukuha tayo ng mga materyales, mga kahoy na gagamitin natin sa paggawa ng uh, pergola kitchen natin, di ba? Para kasi nap napaka ano talaga, napakataas ng presyuhan ngayon. Nagulat din ako eh dun sa mga presyo ngayon. Kaya nga parang gusto ko nang utangin ngayon, itatambak na lang uli natin dito para kung sakali na magkaroon ng time na paggawa, may mga materyales na tayo rito. Kasi, kasi talaga ano eh, talagang sobra, napakataas ng materyales dito ngayon. Yun yung, yun yung nakita ko kasi nung mga nakaraang uh, araw, uh, nagpunta ako, umikot ako sa Home Depot, nagbayad tayo ng credit card doon. Tapos tinignan ko yung mga presyo, talagang nakakagulat ang taas ng presyuhan. Kaya nga Expected na na sa isang taon, tataas na naman yan. So bago pa magtaasan yan, sana makakuha tayo, makumpleto natin yung mga gamit na kakailanganin natin dito para sa isa sa mga major project na naman natin dito sa farm. Kaya yan mga kapanyero, uh, kape lang tayo, tapos magche-check-check lang ulit ako rito para tignan kung ano yung mga kailangan pa. Babalik na tayo ng Edmonton para kumuha ng mga iba pang materyales. Kaya yan mga kapanyero, uh, maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.